Awit tatlumpu't lima. Panalangin upang tulungan ng Diyos. Ang mga salungat at laban sa akin, O Yahweh, sila ay iyong ngang digmain. Ang iyong kalasag at sandatang laan, kunin mo at ako po ay iyong tulungan. Dalhin mo ang iyong palakol at sibat, at sila ay tugisin hanggang sa mautas. Sabihin mong ikaw ang tagapagligtas ng abang lingkod mo, O Diyos na marilag. Silang nagnanasang ako ay patayin, ay iyong igupo at iyong hiyain, at ang nagtatangkang lumaban sa akin, hadlangan mo sila at iyong lituhin, gawing parang ipa na tangay ng hangin, habang tinutugis ng sinugong anghel. Hayaang magdilim, dumulas ang landas, ang anghel ni Yahweh sa kanila ay wawasak. Ni walang dahilan ang hangad sa akin, ako ay ihulog sa balong malalim, na ginawa nila upang ako ay dakpin. Hindi nila alam sila ay mawawasak, sila ay mahuhulog sa sariling bitag. Sa hinukay nilang balon, sila ay lalagpak. Dahilan kay Yahweh, ako ay magagalak, sa habag sa akin, ako ay iniligtas. Buhat sa puso ko'y aking ihahayag, tunay ikaw, Yahweh, ay walang katulad. Iniingatan mo laban sa malakas ang mga mahihina at taong mahihirap, at sa nangaapi sila ay ililigtas. Ang mga masama ay nagpapatotoo at nagpaparatang ng hindi totoo, sa pagkakasalang walang malay ako. Sa gawang mabuti, ganti ay masama, nag-aabang sa akin at nagbabanta. Kapag sila ay may sakit, ang ginagawa ko, nagdaramit luksa at nag-aayuno, at nananalangin na yuko ang ulo, para bang ang aking idinadalangin ay isang kapatid na mahal sa akin. Lumalakad ako na ang pakiramdam, wari ay inulila ng ina kong mahal. Nagagalak sila kapag ako'y may dusa, sa aking paligid nagtatawanan pa.
Binubugbog ako ng di kilala, halos walang tigil na pagpaparusa. Natutuwa silang ako ay maghinagpis, sa galit sa akin, ngipin ay nangangagalit. Hanggang kailan pa kaya, O Yahweh, maghihintay ako sa mahal mong tulong? Iligtas mo ako sa ganid na leon, sa paglusob nila at mga pagdaluhong, at sa gitna niyong mga kapulungan, ikaw, O Yahweh, pasasalamatan. Pupurihin kita sa harap ng bayan. Huwag mong tutulutang ang mga kaaway magtawanan sa aking mga kabiguan. Gayon din ang may puot ng walang dahilan, magalak sa aking mga kalumbayan. Sila, kung magwikay, totoong mabagsik, kasinungalingan ang bigkas ng bibig. At ang ginigipit, taong matahimik. Ang paratang nila na isinisigaw, ang iyong ginawa ay aming namasdan. Ngunit ikaw, Yahweh, ang nakababatid. Kaya, Panginoon, huwag kang manahimik. Ako ay huwag mong iiwan sa paghihinagpis. Ikaw ay gumising, ako ay ipagtanggol. Iyong ipaglaban ako, Panginoon. O Yahweh, aking Diyos, sadyang matuwid ka, kaya ihayag mong ako ay walang sala. Huwag mong ipahintulot sa mga kaaway na sila ay magtawa kung ako ay mamasdan. Huwag mong pabayaang mag-usap-usapan at sabihin, "Aba, gusto naming ganyan." Huwag mong itutulot na sabihin nilang siya ay nagapi namin sa labanan. Silang nagagalak sa paghihirap ko, lubos mong gapiit bayaang malito. Silang nagtatanggap namang mas mabuti, hiyain mo sila at siraan ng puri. Ang nangagsasaya sa aking paglaya, bayaang palaging sumigaw sa tuwa. Dakila si Yahweh, tunay na dakila, sa aking tagumpay siya ay natutuwa. Aking ihahayag ang iyong kabutihan, sa buong maghapon ay papupurihan.